Ay, masipag na gabi po sa ating lahat. So magtatanong sa akin dito kung paano daw po agad-agad magkakaroon ng subscribers dito sa YouTube, paano daw po ma-meet yung mga criteria dito, public watch hours, at paano daw po dumami yung subscribers dito sa YouTube para ma-monetize na at para kumita talaga mga sipag. Yan. So dito mga sipag, para magkaroon po kayo dito ng idea, no? Para ang dapat nyo pong gawin, kung anong strategy, diskarte po dito kay YouTube at anong dapat nyo pong iwasan dito kay YouTube, no? Para talaga ay dumami yung ating followers o subscribers at viewers dito sa YouTube. So ito masipag, share ko po sa inyo dito, no? So nung 2023 po masipag, ay talagang kasagsagan po ng Reels po yun, no? Ang dami po talagang nagre-reels na po masipag, yung mga friends nyo po, nagugulat na lang ikaw, ka-workmate mo, classmate, kapitbahay mo, tita mo, o kapatid mo, magulang mo, no? Sila na rin po ay nagre-reels kasi ang laki ng kitaan po nung dati po masipag. At yung iba, talagang nanonood po ng mga content kasi gusto nila maging aware po, malaman po yung policy po dito kay Facebook, ano yung maka-content, no, masipag. So dito po sila nanonood sa akin yung iba para magkaroon po ng idea po masipag. At yung iba naman masipag, nag-share na po doon sa Facebook, nag-reels na po yung mga ideas ko po masipag, pinag-share po nila doon at sila po ay na-monetize na, nagkaroon po sila noon ng followers. At ito naman po, si Simple Vlog po masipag, you know, dahil sa kagustuhan niya na gusto rin po niya ma-monetize dito kay YouTube kasi mas malaki-laki talaga ang kitaan kay YouTube sa views ad. Kung nakita niyo po si Simple Vlog masipag, kung napapanood niyo po yung kanyang content video po, halos same po yun sa akin yung topic po masipag, you know, may kaibahan lang yung pananalita namin. So parehas lang kami Bisaya po masipag. Yung thumbnail niya halos parehas lang din po sa akin. Kasi nga po masipag, si Simple Vlog po masipag, siya po ay lumapit po sa akin masipag. You know, humingi po ng tulong sa akin, sabi niya, nagpaalam siya sa akin masipag, Kuya Chris, pwede ko ba yung mga ideas mo ay gayahin ko po, i-share ko po sa content daw niya dito sa YouTube din. Mga kasipag, ako naman po ay gusto makatulong, no? So mga ideas ko po masipag, nag-allow na lang po ako masipag kasi gusto ko po na mamonetize din yun ang kapwa dito. Kahit na mabawasan ako ng viewers ito masipag kasi nandun na po sa kanya nanonood, no? Kasi yung hindi pa ako kilala, and then doon na lang po sa kanya manonood. Yung mga ideas ko, pinapanood na po doon sa kanyang channel. Mga kasipag, ako po ay nag-allow kasi nga gusto ko po makatulong. Ayun masipag, si Simple Vlog masipag, yun, kung napapansin nyo, siya po ay halos higit pa sa 30,000 subscribers. Kung nakita nyo po dyan, at siya po ay kumikita na po masipag, you know. Wala pang 5 months po mga kasipag. So ilang buwan pa lang po masipag, ano, siya po ay na-monetize na po agad dahil sa pinagsishare niya po na idea na galing po sa akin. Talagang laking papasalamat niya po sa akin. Lagi po siya nagme-message sa akin, Kuya Chris, maraming salamat po sa iyo. So dito masipag, ano ba yung i-share ko sa inyo na niche po dito sa pagko-content sa YouTube po masipag? O saan man yun, no? Saan man sa Facebook, TikTok, o dito masipag, para magkaroon talaga kayo ng subscribers, lalo dito sa YouTube, no? So unang-una nyo pong i-content, ininis po talaga masipag, lalo po pag mga baguhan at hindi naman tayo artista at kilala pa at sikat, masipag, number one ituturo ko po sa inyo na ininis nyo po, i-content nyo. Tutorial po masipag, ano? Tips and tricks po masipag, nakapag-educate tayo sa kapwa natin mga viewers o content creator, yung mga audience na meron silang matutunan po masipag, ano? Meron silang mabe-benefit sa atin. So isa yan sa dahilan kaya agad-agad sila nag-subscribe dahil meron silang nakukuha sa atin, meron silang natutunan, nagkakaroon sila ng idea na rin po dahil sa ating mga idea na pinag-share po masipag, you know? So kung napapansin nyo po, kayo din po masipag, nanonood kayo sa tutorial ko. So ibig sabihin masipag, mas demand po talaga number one ng tutorial pag hindi pa tayo kilala at sikat, no? Tsaka na muna yung mga lifestyle natin na mini vlog po masipag, you know? Kahit ako masipag, nagtry ako may mini vlog, wala talagang gaanong sumusuporta no manunood kasi hindi pa naman tayo kilala po masipag. Masipag, yun po yung ma-advise ko po sa inyo, no? Ang dami nyo pong skills, talent, at pagiging profesyon nyo na pwede nyo pong i-share po dito masipag sa social media. Ano ba yon na makapagturo tayo na meron silang matutunan? Kuwari, ikaw po yung merong skills dyan na sa pangingisda, no? Ayan, ang dami mong ibibigay na tips dyan o tricks sa mga pag-i-edit. Ayan, tutorial, editing, ayan, no? Tutorial paano kumita dito sa Facebook, sa social media o saan man, no? At tutorial paano yung gupit, yung mga skills mo, o tutorial dyan sa pagiging profession yung mga engineer, doktor, kung napapansin nyo po masipag, you know? Sila din po mga professional na tao, engineer, doktor, at iba pa po mga pulis, mga teacher, pinagsishare na rin po nila yung mga knowledge nila, no? Sa mga gusto pong magpulis o mag-teacher o maging doktor o maging engineer. Sa mga estudyante na gusto mag-aral or kahit nasa ibang bansa ka po masipag, you know, na paano po makapagtrabaho dyan sa Korea, ano mga kailangan ng mga papel, paano makapagtrabaho, makapunta sa ibang bansa, na mga gusto nilang pagtrabaho, ano makapag-abroad, o ano may i-share nyo po dyan masipag, you know, na gusto din po nila malalaman yan. So meron kayong mga tips, tricks, o advice, o talagang meron sila matutunan sa inyo, no? Kasi gusto din po ng kapwa natin yan masipag. So binibigyan ko po kayo dito ng idea para mas madali po tayo magkakaroon dito ng subscribers at viewers. At pag once na nakikita nyo po na doon po kayo sinusuportahan, doon maraming viewers, masipag magpatuloy ka po doon sa niche na iyon, sa content na iyon, sa topic na iyon. Pero nasa inyo pa rin po masipag kung anong gusto nyo pong i-content po dito masipag. Ano? Sa akin lang naman, yun lang po ay share ko sa inyo dito na yung meron silang matutunan, yung tips and tricks, tutorial, masipag, yung iba nga advice po masipag, ano? At kung gusto nyo po ng for fun, comedy masipag, ano, nasa inyo na rin po masipag. Yun lang po talaga, kung gusto nyo po talaga ng halos magkakaroon agad-agad ng subscribers, no, na unti-unti nagkakaroon ng 5, 10 masipag na hindi nyo po kilala. So yun po yung sa tutorial po talaga kung ano yung demand po ngayon masipag, gaya po doon sa Facebook, O TikTok, yung kitaan dyan, yun po yung i-tutorial po, isa-share nyo po masipag kung anong dapat nila pong gawin kung meron kayong nalalaman dyan. So nasa inyo pa rin po masipag ano, kung saan po kayo masaya. So ilan po yung sinashare ko po sa inyo dito. So ako po masipag, gusto ko po kasi talaga makatulong. Kaya sa inyo masipag, nasa inyo na po, no, kung gusto nyo po ng tutorial at gayahin nyo rin po yung mga nagtututorial. Okay lang po yan masipag, basta kayo po ang nandun sa video na iyo nagsasalita. Dagdagan nyo lang at galingan nyo lang po masipag. At shoutout nga pala kay Simple Vlog po masipag, ano. So alam masipag, at saka na yung mga mini vlog natin, no, kasi hindi pa naman tayo kilala at sikat. So alam po masipag, maraming salamat po sa inyong panonood, no. Sana po meron kayong natutunan sa content video at sana po nakatulong po masipag, ano, masipag. Pasupport na rin po sa aking Kasipag Vlog na YouTube channel po masipag, ano. Suportahan nyo po masipag kasi ang aking Kuya CrisTv ay meron po itong issue po dahil sa tutorial na nagkaroon tayo ng violation. Masipag, ano, na hindi po ako naging aware sa policy po dito sa community guidelines po ni YouTube. So kinakailangan po talaga masipag maging aware na po tayo sa community guidelines ni YouTube sa pagtututorial natin kasi meron pala talagang mga bawal. Suportahan niyo po ang aking Kasipag Vlog masipag ng YouTube channel po. Sa ilo po masipag kasi ako may nagbabantay sa aking baby na makulit. Dati pa po ito masipag 2022, 2023. Ngayon at noon kami pa rin magkakasama po. Sorry, papakita ko po sa inyo masipag. Oh. Love! Ayan masipag, yan, oh. So malaki na nga lang siya ngayon. Ayan, oh. So yan yung maingay sa aking content, palagi naiyak sa aking likod masipag, ano, kung nasubaybayan nyo po ang aking mga content dito. So hanggang ngayon po masipag, kami pa rin po nagsasama. Siya po yung <laughs> maingay na background sa aking mga video. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa akin masipag, ano, at God bless po sa ating lahat. Maraming salamat!